Madam, uh, congratulations po sa disaster response ng ano ng O V P. Napakaganda, positive po yung uh, mga comments ng netizen patungkol po sa inyong disaster response. Ah, paano niyo po ba inuutosan yung yung Office of the Vice President pagdating dito, samantalang matagal na po kayo nandito, ma'am? Oh.
Ah, paano nauutosan yung mga tao doon?
Ah,
<laughs>
Preparation.
paano niyo po sila nabigyan ng instruction?
Nabibigyan ng commands? Ah, okay.
Mm.
Ah, well, unang-una kasi, ang Disaster Operations Center, nung tayo ay pumasok sa Office of the Vice President, in-institutionalize na natin siya. Kasi nakita namin, isa ito sa mga uh, pinakamaraming requests na, uh, na di, dinadala ng mga taong bayan na sa Office of the Vice President. Yung tulong kapag merong kalamidad. Yan ang isa sa first three, top three uh, na hinihingi. Ang una is uh, medical and burial assistance. Ang pangalawa is uh, disaster relief. Uh, yan yung pangalawa na hinihingi ng taong bayan. So, ang ginawa namin, uh, in-institutionalize namin. Ibig sabihin, gumawa kami ng isang uh, center at isang team ng mga tao na yun lang yung gagawin uh, nila. Itong mga tao na ito ay araw-araw nagmo-monitor kung saan merong emergency, saan merong disaster sa buong uh, Pilipinas. Pagkatapos itong mga tao na ito, pag nakita nila sa mga reports uh, na merong kailangan bigyan ng tulong or merong nag-request ng relief kahit saan man, binabato nila sa satellite offices natin. Naka-preposition lahat doon ang tulong sa satellite offices, and then yung satellite offices, meron silang assigned din ng mga tao for uh, disaster response. Tapos sila na yung uh, pupunta kung saan man kailangan uh, pumunta yung uh, tulong at opisina. So meron silang standard operating procedures na ginawa namin uh, para susundan uh, nila yon. Kapag wala doon uh, sa nakalista na mga kailangan nilang gawin, kapag wala doon, doon na sila nagtatanong. Uh, sa U S E C namin, or tapos yung U S E C namin magtatanong din sa akin kung ano ba ang gagawin. Tulad ng example, uh, noong isang araw or kahapon ba yon, kung saan lumabas yung mga bus ng lumabas yung mga bus na tumulong sa mga na stranded sa mga ruta nila. Yun kasi ang allowed lang sa buses namin is may oras lang na allowed na lumabas sila. And ito yung peak hours kasi augmentation lang yung tulong na binibigay natin, no? Nag-augment tayo sa peak hours ng mga taong nagbabiyahe. Eh kahapon, sobrang dami nung uh, mga humihingi ng tulong na mga stranded. Nagpaalam sila sa akin Kung pwede ilabas yung mga bus. And then sabi ko sa kanila, oo, pwedeng ilabas yung mga bus dahil emergency na yan. At uh, hindi na natin kailangan magpaalam pa na lalabas yung bus natin, labas doon sa peak hours na allowed na uh, mag-fly yung buses. So, ganun yung in-institutionalize namin, tapos merong standard operation procedures. Kung wala doon, nagtatanong sila at nagbibigay ng uh, command or sagot sa kanila.
Comment lang po, ma'am, sa mga ah, comment ng netizens na mabuti pa daw po yung O V P, mas nararamdaman nila sa mga ganyang ah, disasters, yung pong EDCA sites na sinasabi nilang yun ang isa sa mga purpose, hindi raw nila nararamdaman.
Ah, uh, unang-una, kailangan siguro natin tanungin, no, kung totoo ba talaga na yung mga EDCA sites ay gagamitin for disaster preparedness and disaster response o sinabi lang yon uh, para lang may masabi uh, patungkol sa EDCA site, uh, EDCA sites.
Hmm.
Just to piggyback real quick, V P, kasi sinabi ni D N D Secretary uh, Gibo Teodoro that uh, we should ask the U S to uh, use this EDCA sites, uh, sites para po ma-facilitate yung relief operations. What's your reaction to this particular statement?
EDCA kasi, it means Enhanced Defense Cooperation Agreement. Nandun yan siya sa, uh, doon tayo sa word na defense, no? Ano ba ang ano ba ang ibig sabihin ng defense, no? 'Di ba mutual defense? Like de- depensa sa Pilipinas at depensa sa uh, kung sino man yung ally natin, 'di ba? Kasi mutual, 'di ba? So, kung kung magkaroon ng agreement, iba pa ang agreement sa ilalim, uh, sa loob uh, ng EDCA agreement about disaster preparedness and disaster response, pwede yon. Kasi defense is not just uh, yung defense na kapag merong invasion or merong war, pwede din relief uh, operations in times of emergencies.
Thank you, V P.
Well, since nakita po na parang epektibo yung disaster response ng uh, O V P, will you ask for a higher budget for this year? For disaster preparedness?
Hmm. Um, kasi ano eh, sabi ko sa mga kasamahan namin sa Office of the Vice President, kung ano yung uh, ibinigay sa atin uh, last year, dagdagan niyo lang ng uh, sa inflation o pagmahal ng procurement at uh, goods and services, yun lang ang idagdag ninyo. So, hindi na kami humingi ng tulad ng dati, kung saan optimal yung operations ng Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Kasi alam naman namin na hindi siya ibibigay. So parang ayaw ko na pupunta yung mga uh, officers, officials ng Office of the Vice President, pupunta sila sa, sa HouseOfRepresentatives, tapos sasabihin sa kanila na Hindi namin yan ibibigay sa'yo. Ayokong napapahiya yung mga kasama ko at ayokong napapahiya yung institusyon.
Now, V P has an appointment at four ten, no? So, unless last question, tapos yung mga first-timers, pagbigyan natin sa pictures. Pwede pa ba, V P? Miski konting panahon lang.
Vice, ah, ano po, mensahe po sa mga patuloy po ng mga supporters ni Tatay Digong na nagtipon-tipon buong mundo na bring him home.
Go.
Tapos ah, sa mga kababayan natin Pilipino na nasalanta po ng ah, baha ngayon sa Pilipinas.
Yes, oh, opo. Ah, so, uh, unahin ko na muna yung sa mga kababayan natin, no? Sa mga kababayan namin, ang Office of the Vice President, kung ano man yung makakaya ng Disaster Operations Center namin, ay ah, gagawin namin ah, lahat para sa disaster response. Ah, dalawa po yung ah, nandyan sa loob ng center namin. Unang-una is yung ah, mga kalusugan trucks namin, nagdadala sila ng hot meals sa mga responders. Ah, pangalawa, meron kaming ah, relief, no? Relief, ah, food and non-food, yung ah, relief na pwedeng maibigay ng Office of ah, the Vice President. Kailangan natin laging handa tayo sa mga ganito dahil alam natin, ah, taon-taon, ah, pabalik-balik yung ah, bagyo. Hindi naman titigil ang pagdating ng bagyo sa ating bansa. At ang dala ng bagyo lagi ay unang-una ah, pagbaha at mga landslides. So yung mga tao na alam nila na ah, flood-prone area sila or naka um, danger zone area sila sa landslide, ay dapat maghanda sila pagdating ng ah, bagyo or tag-ulan. At ah, ano yung isa, sir?
Yung patuloy na pagtitipon ng mga supporters ni Tatay po, ma'am.
Ah, yes, yes, yes. Okay. Um, sa aming mga kababayan ah, sa buong mundo at ah, sa Pilipinas na patuloy ang pananawagan na iuwi at ah, ipalaya na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay ah, nagpapasalamat kami. Alam yon, alam ni dating Pangulong ah, Rodrigo Duterte na meron kayong mga ginagawang rallies, pagtitipon at pananawagan. At ah, naisa, nasabi nga niya sa akin kahapon na sana ay bigyan siya ng pagkakataon ng Diyos na personal ang kanyang ah, pagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong um, pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanya. At ah, naiintindihan niya na yung kagustuhan ninyo na siya ay mapalaya ay dahil gusto niyo yung nakita ninyong pagbabago sa bayan nung siya ay pangulo ng ah, ating bansa. At ah, kami, kaming mga pamilya, lalong-lalo na ako, dahil ngayon ay ah, umiikot ako sa Filipino communities ah, abroad na nag-iimbita para makapagsalita ako at ma mapaintindi ko sa kanila kung ano nangyayari sa I C C case ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagpapasalamat din ako Dahil uh, ang Filipino communities natin, sila yung gumagastos uh, ng mga uh, events at ng mga program natin.
Hmm.
At uh, ang laking tulong at nagpapasalamat kami dahil um, napapaabot ko uh, sa buong mundo yung ipinaglalaban natin na isang Pilipino na nakakulong uh, sa The Hague, Netherlands dahil kinuha siya ng gobyerno ng Pilipinas, sa pilitang kinuha at uh, hinatid dito.
Hmm. Ay, ma'am,
Maraming salamat.
Thank you.
ah, sorry. Totoo bang nilabas si P R D kahapon sa, ano, sa I C C facility?
Hindi, alam ko yung sagot pero hindi ako makakomment kasi hindi ko alam kung